Kung ating iisipin, kahit may isang nagtatraidor sa samahan ng cleaners, tuloy-tuloy naman silang nadadagdagan ng malalakas na panibagong mga givers. At sa chapter na ating pag-uusapan ngayong araw, mayroon tayong malalamang importanteng bahagi ng kwento. Kaya tara, umpisahan na natin ang kwentuhan. Eto na ang chapter 130 ng Gachiakuta. Sa simula ng kwento, bumalik tayo sa isang sandaling alaala. Bumisita si Rio kay Amo sa infirmary. Ito yung araw nakakauwi lang ni Rio galing sa South Branch ng Cleaners. Doon, nabanggit ni Amo ang tungkol sa unang beses na ginamit niya ang kanyang kapangyarihan kay Rio. Alam ni Rio na may nakita si Amo sa pagkakataong iyon, pero tila malabo pa rin kay Amo ang lahat. Gayunman, ipinakita nitong handa na siyang magbago. Habang sinasabi ito ni Amo, nakatutok ang gunting ni Rio sa kanya. Tumalon naman ang eksena sa kasalukuyan. Habang magkakasama pa sila sa infirmary, nabanggit ni August na nasa cleaners na si Amo para pagalingin ang mga puso nilang pagod sa laban. Nalito si Rudo sa ibig sabihin nito, pero habang inaalala niya ang mga nakaraan nila ni Amo, naisip niyang baka ito magiging tanawin na magpapagaan sa damdamin ng marami. Sa gitna ng pag-iisip, biglang ipinilit ni Rudo na iliko ang leeg niya sa kakaibang anggulo na ikinagulat naman ni Polo. Habang nagtatalo-talo sila, binanggit ni August na bigo pa rin silang makuha ang koneksyon ni Amo sa tinatawag na Healer of Hearts. Tila hindi rin matanggap ni Engine ang ideya na napasama si Amo sa Cleaners, lalo na't bahagi pa ito ng Team Front, isang grupong direktang sumasagot sa pinakamataas na leader. Parang imposible raw itong mangyari. Pero bago pa siya makapagtapos sa sinasabi niya, biglang kinaskas ni Amo ang kanyang boot sa sahig. Sa isang iglap, naging parang paraisong puno ng bulaklak ang paligid. Isang pagpapakita ng kapangyarihan ng Watchman Series Boots na pagmamay-ari ni Amo. Ayon sa kwento ni Amo, si Corvus, na tinatawag niyang Tiyuhin, ang nagsabi sa kanyang may kakayahan siyang makapagpagaling ng mga tao. Hindi pa raw ito perpekto, kaya nais niyang sumali sa Cleaners para mas lumakas pa sa pamamagitan ng iba't ibang paraan. Tiniyak naman ni Semiyu kay Engine na wala na siyang dapat ipag-alala. Sa ngayon, wala siyang nakikitang masamang intensyon kay Amo. At kung may plano man ng mga Raiders tungkol sa Watchman series, Mas mainam na manatili ang mga importanteng piraso nito sa kanilang poder. Habang iniisip ito ni Engine, napaisip siya kung may malalim bang dahilan kung bakit si Amo ay nasa front. Baka may nakatagong plano para sa kanya. Ngunit sa huli, pinili niyang magtiwala na lang kay Semiyu. Sa gitna ng usapan, lumapit si Amo kay Rudo at ipinakita ang kagustuhang tumulong. Masaya si Rudo sa narinig at tinanggap ito. Pinuri pa ni Enji ng bagong outfit ni Amo na gawa ni August. Mas disente raw itong tignan, hindi masyadong revealing. Pero halatang hindi natuwa si Amo sa opinion na yon. Kaya't ipinakita na lang niya ang respeto niya kay Rudo sa kanyang magiging kilos. Sa susunod na sandali, tinanong ni Engine kung sino ang handang mag-training kay Amo. Walang pagdadalawang isip, si Rio mismo ang nagboluntaryo. Para kay Rudo, ito ay tila katuparan ng hiling ni Polo na maging isang giver. At ngayon, si Amo naman ang sumali sa cleaners upang lumakas din. Kaya naisip ni Rudo, panahon na para gawin na rin niya ang parte niya. Balak na niyang pumunta sa Dalpest sa pag-asang makakahanap ng clue tungkol sa Watchman series tulad ng binanggit ni Kuro. Bago siya umalis, naisip niyang tanungin si Amo kung natatandaan na ba nito ang itsura ng ungas na kumidnap sa kanya. Saglit na natahimik si Amo at inilarawan ang nakikita niya bilang magulo. Parang may guri-guri daw na nakaharang sa isang malinaw na imahe. Tingin niya may humaharang sa memorya niya. Pero ayon kay Corbus, kung magpapatuloy siya sa pagiging cleaner, may mga karanasang maaaring muling magbalik ng nawala niyang alaala. Sa kabilang banda, napaisip si Polo habang pinapakinggan ang paliwanag na ito. Tila para raw itong salesman na may itinatagong agenda. Sa kabilang hallway naman, makikita natin si Tamsi na naglalakad mag-isa. Iniisip niya na kung ibabalik niya si Rudo sa orihinal nitong tungkulin, kailangan niya ng isang catalyst. Masaya siya sa huling misyon na nagkasama sila at doon niya nakuha ang ideya. Tumungo siya sa isang silid kung saan nandoon si Corbus. Sabi ni Tamsi, oras na raw para ihanda ang sakripisyo. Kasabay nito, ipinakita ang lugar na tinatawag na Jenaya Eastward, isang abandonadong syudad na kilala bilang Clutes Town. Sa gitna ng mga wasak na gusali, may isang malaking trash beast ang umakyat sa isang gusali. Ngunit bago pa ito makagawa ng masama, isang malakas sa pag-atake ang bumagsak dito. Isang cleaner ang responsable ngayon dito.
At ito nga ay si Zanka. Ginamit niya ang kanyang vital instrument upang tuluyang pabagsakin ang halimaw. Para kay Zanka, hindi pa sapat ang lakas na ipinakita niya. Naalala niya ang laban nila ni Jabber at ang mga pagkatalo at kahihiyan na dinanas niya noong mga nakaraan. Mula sa training hanggang sa pagpili ng sandata, tila palagi siyang napapag-iwanan. Kaya naman, pursigido siyang lumakas palalo. Ngunit pinayuhan siya ng mga kasama niya na magpahinga. Baka raw mapagod siya at bumigay nang hindi niya namamalayan. Sa isip ni Zanka, hindi siya pwedeng huminto. Isa siyang lampa na kailangang magdoble kayod para makahabol sa iba. Kaya nang iminungkahi ng mga kasama niyang pumunta siya sa Dollfest, nagduda siya noong una. Pero nang mabanggit na pupunta rin si Engine, naisip niyang baka ito na ang pagkakataon para makita ang iba't ibang klase ng vital instruments. Kaya napapayag din siya. Habang paalis na sila, lumipat ang eksena sa isang babae na naglalakad sa loob ng gusali. Iniisip niya na kailangan niya ng panibagong trabaho, isang bagay na makakatulong sa memorya niya. Tamang-tama, isang papel ang lumipad papunta sa kanya. Nasalo niya ang papel at laking gulat niya. Ito pala ay flyers ng Dollfest. At sa huling panel ng storya, ang nakasalunga ng flyer ay si Yo. At mukhang ang Dollfest na ang susunod niyang destinasyon. Tara, ituloy na natin sa chapter 131 ang kwentuhan. Habang nasa headquarters pa rin, bumalik tayo kay Tamsi na pumasok sa silid ng kanilang boss. Nilugay niya ang buhok niya at humingi ng pahintulot na mag-leave para sa isang trip. Lumipas ang 2 araw at ang eksena ay lumipat sa isang mataong bayan kung saan dumiretso si Semiyu sa isang bar. Pagpasok niya sa loob, may nakita siyang pamilyar na muka, si Engine yon, na tahimik na nakaupo at tila malalim ang iniisip habang tinitignan ang kanyang choker. Umupo si Semiyu sa tabi niya at pansin agad niya ang group photo ng bagong team ng cleaners. Kasama doon si Rudo at ang iba pa nilang miyembro. Napansin din niya na si Rio ay wala sa litrato at tila si Rio ang kumuha ng litratong ito. Nag-order na rin siya ng inumin, parehong klase ng kay Engine. Habang nainom sila, napunta ang usapan sa kondisyon ni Polo. Napag-usapan nila ang analysis sa vital instrument nito, si Alan. Ayon sa findings, lumilikha ito ng isang pasabog na mas lumalakas depende sa stress level ng user. Isa itong kombinasyon ng depensa at atake na binubuo ng tagong enerhiya na sumasabog lang sa tamang pagkakataon.
Ngunit may limitasyon ito. Hindi ito kayang maglabas ng sunod-sunod na atake. Kailangan munang mag-ipon muli ng stress para muling magamit ang vital instrument. Napag-isipan ni Semiyu na habang mas espesyal ang isang kakayahan, mas marami rin itong kahinaan. Nabahala siya sa posibilidad na makaapekto ito sa mental state ni Polo. Lalo pat hindi gaya nila Engine, Zanka at Rio na may mas simpleng vital instrument na kayang gamitin ng walang matinding epekto sa katawan o isipan. Bagamat biro, tila medyo tinamaan ang ego ni Engine nang matawag na plane ng kanyang kapangyarihan. Maya-maya, napunta naman ang usapan sa vital instrument ni Amo. Napansin ni Engine na hindi pa ito nagtatransform sa weapon mode, pero nakitaan nito ng potensyal ng kanilang boss. Kapag nakuha na ni Amo ang buong kontrol sa kanyang kakayahan, posibleng makamit nito ang isang ganap na pagbabago. Pero para kay Engine, isa itong bagay na dapat pag-ingatan. Dahil kung sakaling maligaw ng landas si Amo, malaki ang pwedeng maging pinsala nito. Naglabas din ng opinyon si Semiyu na baka kaya hindi lumalabas ang buong kakayahan ni Amo ay dahil sa hindi maipaliwanag na dahilan, pinipigilan nito ang sarili niya. Galing daw ito sa isang kapaligiran kung saan kailangan niyang itago ang kanyang tunay na emosyon para mabuhay. Naalala ni Engine ang konseptong ang vital instrument ay refleksyon ng sarili ng user. Kaya kung walang pangalan ang instrument, ibig sabihin ay hindi pa buo ang loob o tiwala ng gumagamit dito. Kaya raw may nakaukit na pangalan sa instrument ay dahil ito ay buong pusong tinanggap ng user. So dito natin malalaman na hindi pa naa-unlock ni Amo ang full potential ng kanyang vital instrument kahit halos matalo na nito ang buong grupo ng cleaners nang una silang magkaharap sa disyerto ng No Man's Land. Sa tingin nyo mga par, may posibilidad kayang si Rudo ang makapagbukas ng full potential ng Watchman Series Boots? Comment down lang at pag-usapan na natin yan. Sa pagpapatuloy ng storya, bigla na lang nabanggit ni Engine na narinig niyang magbabakasyon si Semiyu ng saglit. Tinanong niya kung iniutos daw ba ito ng kanilang boss. Pero binigyang linaw ni Semiyu na kusang loob niya itong gagawin. Habang nagtatawanan pa sila, napansin ni Engine na sa tuwing umaalis si Semiyu, palaging hilig nitong maglasing sa unang gabi ng kanyang day off. Doon naisip ni Engine na kaya isinulat ni Semiyu Ang sarili niyang pangalan sa kanyang vital instrument ay para makita ang hinaharap. Isang bagay na maaari niyang gamitin para ma-predict ang mga mangyayari. Pero para kay Engine, ito ay isang risk na delikado. Kapag inalis daw ni Semiyu ang mga limitasyon niya at ginamit ang buong kakayahan nito, posibleng hindi na siya makabalik. Pero may sagot na si Semiyu para dito. May dahilan kung bakit niya ginagawa ito. Sa kabilang eksena, ipinakita si Corvus na naghihintay sa isang tao sa isang silid. Mukhang may inaasahan siyang darating at malapit nang may maganap. Sa susunod na tagpo, sobrang excitement ang nadarama ni August sa pagbubukas ng Dollfest. Isa-isa niyang binigyan ng costume si Naruto at ang iba pa. Nagulat pa si Rudo na pati si Amo ay may costume na din. Lumalabas na pinayagan siya ni Corvus na sumama. Sa mga hindi sasama ay sina Gris, Tom at Polo dahil sila ay tututok sa training ni Polo kasama ang kanyang vital instrument. Tinanong ni Rio si Zanka kung nakipag-sparring na ba ito kay Polo pero hindi pa raw. Gagawin niya raw ito pagbalik nila. Tuwang-tuwa si August na sa wakas ay natapos na rin ang costume matapos ang ilang gabi ng pagpupuyat. Pinuri siya ng lahat at nagpasalamat. Ngunit sa gitna ng saya, nagpapaalala sa sarili si Rudo. Ang tunay niyang misyon ay hanapin ang White Crow, ang gumagawa ng choker at ang taong konektado sa Watchman series. Nabanggit din na marami pang sasama sa Dollfest, sina Engine, Isha at ilang miyembro ng South Branch. Pero susunod pa sila. At sa huling panel ng storya, may isa pang dumating na hindi nila inaasahan. Ito nga ay si Pooh na kunyari pang nagtatago sa tabi ng vending machine. Laking gulat ng lahat nang malamang kasalukuyang nagte-training ito kasama ang cleaner sa ilalim ng trial period. Nang makita ito ni August, bigla niyang sinabi na pakiramdam niya ay may malaking mangyayari. Tara, chapter 132 na ng Gachiakuta. Dumating na nga ang araw ng Dollfest at nagsimula na ang kasiyahan sa buong lungsod. Sa isang bahay sa town, isang misteryosong lalaki ang lumabas. Eleganteng kilos at presensya na tila isang enigmatic showman. Napansin niya ang isang uwak na kumakain ng basura mula sa isang timba. Medyo nainis siya sa masamang asal ng ibon. Sa kabilang bahagi naman ng lungsod, si Maimo, ang kilalang media personality, ay live nang nag-aanunsyo sa mga manonood.
Tinawag niya silang Beautiful Ordinary People at sinabing narito na ang pinakahihintay nilang event. Nag-uumapaw ang parking lot sa dami ng dumating. Patunay kung gaano kasikat ang Doll Festival. Dumating rin ang grupo ni Naruto. Sa isang sasakyan, bumaba ang misteryosong lalaki kanina. Sa isa pa, ang grupo ni Naruto. Nagulat si Rio na nandito rin si Maimo, habang si Engine ay nagtaka kung tinanggal na ba nila ang kanilang mga chokers. Si August naman ay nanguna na, nagpaliwanag na madali lang marating ang town proper mula sa parking area. Mabilis siyang tumakbo kaya napasigaw si Isha na hintayin sila nito. Sa gitna ng excitement, sinabi ni Maimo na may malaking sorpresa sa dulo ng festival kaya dapat abangan ng lahat ang pinale. At dito na nagsimula ang engrandeng Doll Festival. Mapabata man o matanda, lahat ay namangha. Si Rudo, lalo na, halatang first time na makakita ng ganitong kasiyahan. Habang naglalakad sila, nalaman nilang nasa southward sila ng Shumina City na tinatawag na Andio. Nasa paanan sila ng isang summit kung saan gaganapin ang main event. Sinabi ni August na para marating ang tunay na festival, kailangan nilang umakyat sa tuktok. Pero habang paakyat, may sandamukal na booths at display na siguradong magpapasaya sa kanila. Nabanggit din niya na isa sa mga highlights ay ang costume culture dito. Napatingin si Rudo sa mga taong nakakostume at naalala ang bilin ni Kuro, hanapin ang White Crow, ang susi sa paghanap ng choker maker. Nalito siya, ibon ba ito o taong nakakostume bilang ibon? Nagpaalam si August na pupunta muna sila sa official merch booth kasama si Isha. Sabi ni Isha, baka hindi na sila magkita dahil sa dami ng tao. Si Rio naman ay natanong si Engine kung ano na ang gagawin nila. Pero parang tulala ito, kaya tinawag niya uli. Doon lang ito natauhan. Habang nagkukulitan sila, sinabi ni Rio ang isang phrase na tingin niya ay ugali ni Engine pero hindi niya maayos na masabi. Si Zanka ay nairita na habang si Rudo ay tahimik na nagbitaw ng isang banat na lalong nagpatawa sa lahat. Sa gitna ng kanilang tawanan, naalala ni Engine ang sinabi ni Semiyu bago sila umalis na hindi pa tapos ang trabaho sa office pero okay lang na pumunta siya sa Dollfest, lalo na't naroon rin ang boss nila. Dagdag pa ni Semiyu, pumunta siya para kay Rudo. Napaisip si Engine, isang estranghero lang si Rudo noon. Kaya bakit nga ba nag-aalala sa kanya ang boss? Bumalik tayo sa kasalukuyan.
Tahimik na nag-iisip si Engine. Napansin ni Rudo ang pagiging seryoso nito, kaya tinawag na ni Engine sina Zanka at Rio gamit ang kanilang sign language. Tinanong niya kung naalala nila kung bakit sila nandito. Matapos ang kaunting gulat, sineryoso rin ito ng dalawa. Ayon kay Zanka, narito sila para hanapin ang choker maker at makakuha ng lead sa pag-akyat patungo ng spear. Si Rio naman ay nagtanong kung may kinalaman ang Watchman series sa choker at kung kailan nagsimula ang pagmamanman sa kanila. Nagpaalala si Rudo na dapat ay umiwas sila sa gulo. Ang goal nila ay hanapin ang choker maker. Mission accomplished na kung magawa nila yon. Siya na raw ang mag-iimbestiga sa crowd at hahanapin ang White Crow. Habang nagpapalitan sila ng silent gesture, napansin sila ni Amo at tinanong kung anong klaseng ritual iyon. Tahimik si Pooh. Naalala ni Amo na si Pooh ay nasa cleaners pa lang sa trial basis. Tinanong niya ito kung bakit hindi pa full member. Kinuwento ni Pooh na wala namang nag-utos sa kanya na sumali. Nang tanungin siya ni Corvus kung bakit siya nandito, sinagot niya lang na gusto niyang utusan siya ng kahit sino. Kaya raw siya nasa trial basis. Nagtaka si Amo sa sagot pero hindi niya ito kwinestyon. Sabi niya kahit ang pagpunta niya sa festival ay hindi niya plano, inutusan lang siya. Sinabi naman ni Amo na siya mismo ang nag-request kay Corvus na sumali bilang cleaner. Gusto niyang makatulong kay Rudo bilang kabayaran sa kanyang nagawang kabutihan. Nang makinig si Pooh, napabulong ito sa isipan niya na si Amo ay parang hindi pa kailanman gumagawa ng sariling desisyon sa buhay niya. Isa raw iyong malaking pagkakamali. Nagpatuloy ang grupo ni Rudo sa paglibot. Si Rio ay natatawa sa isang booth na nagbebenta ng katuwa-tuwang mask. Kinuha niya ang atensyon nila Rudo at Zanka. Nairita si Zanka sa pagiging distracted ni Rio, pero inasar pa siya nito. Si Rudo naman ay patuloy sa paghahanap ng White Crow. Si Engine nakisali rin sa kulitan. Tinawag pa niyang Zanzan si Zanka at sinabing siya na ang bibili ng mask para rito. Nagulat si Zanka pero huli na. Tumunog na ang cash register. Nagkomento ang seller na no returns daw. Si Rio naman ay nag-encourage kay Zanka na hayaan na lang kasi minsan lang naman sila makapunta sa Doll Festival. Pero habang nagsasalita pa si Zanka tungkol sa mas mahalagang misyon nila, may nadaanan siyang lalaki na nagpatingin sa kanya ng malala. Parang multo ang nakita niya. Mabilis niyang kinuha ang mask mula kay Rio at isinuot ito. At sa huling panel ng storya, kinabahan siya habang iniisip kung anong ginagawa ng lalaking iyon dito.
Lumipat tayo sa ibang eksena kay Goka, ang lalaking nakita ni Zanka na nagre-report sa kanyang choker. May kasama siyang dalawang iba pa. Sinabihan sila ni Kyoka na samantalahin ang event para mahuli ang kanilang target. Lumalabas daw na may binabalak ang kanilang mark sa mismong Doll Festival. Habang tinitignan ni Zanka si Goka mula sa di kalayuan, narinig niyang tinawag ni Kyoka itong Little Brother. Seryoso ang utos. Inaasahan siya ni Kyoka na aasikasuhin ang lahat. Tumugon si Goka ng mahinahon, ngunit sa isipan ni Zanka, buo ang pangalan na kanyang naalala. Ang pangalan ng kapatid nila ni Kyoka na si Goka. At dito na nga po nagtatapos ang ating kwentuhan sa araw na ito. Kung nagustuhan niyo po ang ating video ay huwag mo nang kalimutang mag-like at i-share itong video sa iba nating tropa dyan. At kung bago ka nga lang pala sa channel ni Kuya Boy ay huwag mo na din kalimutang mag-subscribe at pindutin mo na din ang notification bell para lagi kang updated sa mga latest video natin. Hanggang sa susunod na kabanata!